Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Patay ang pitong miyembro ng teroristang grupo sa engkwentro na sumiklab sa Datu Piglas, Maguindanao del Sur. Magsisilbi ng search warrant ang pinagsanib na puwersa ng fourth Special Action Battalion, P N P Special Action Force, C I D G at first Mechanized Battalion ng Philippine Army sa isang lugar sa Barangay Dawawato, pero bago pa makalapit ang grupo ay pinaputukan na sila ng mga suspect. Ayon sa ulat, target ng operasyon ng isang Nasser Yossef Hussain alias Tutin Usop at Datdat Usop alias Datdat na miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighter o B I F F Karalian Faction. Nasawi si Hussain at Usop at lima nitong kasamahan at na-recover din ang ilang armas at iba pang gamit ng grupo. Sa kabila ng nararanasang mga pag-ulan, patuloy ang pagbaba ng water level sa Angat Dam at lima pang dams sa Luzon. Base sa datos ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, mula sa one hundred eighty-six point seven eight meters, bumaba sa one hundred eighty-six point five five meters ang tubig sa Angat Dam araw ng Linggo, June eighteen. Gayunman, nilinaw ng PAGASA na mataas pa rin ito ng halos apat na metro sa operating level nito na one hundred eighty-two point five eight meters. Ang Ipo Dam ay nakapagtala ng ninety-nine point zero five meters o point zero nine meters na pagbaba mula sa dating ninety-nine point one four meters. Ang Binga Dam sa Benguet naman ay bumaba sa five hundred seventy-one point four two meters mula sa five hundred seventy-two meters noong Sabado, habang point ten meters ang ibinaba ng Pantabangan Dam sa Nueva Ecija na nasa one hundred eighty-three point three seven meters ngayon mula sa one hundred eighty-three point four seven meters. Nagkasundo ang Estados Unidos at ang China na magkaroon ng ibayong pag-uusap upang maibalik ang magandang ugnayan. Ito ang nabuo sa pagbisita ni U S Secretary of State Antony Blinken sa naturang bansa. Si Blinken, ang unang pinakamataas na opisyal na dumalaw sa China sa nakalipas na limang taon, ay nakipagkita kay Foreign Minister Qin Gang. Binigyang diin ni Blinken na mahalaga ang diplomasya at bukas na komunikasyon upang maiwasan ang sigalot sa pagitan ng dalawang bansa. Nagkaroon din ng closed-door meeting sina Qin at Blinken at sumang-ayon ang dalawang opisyal na sa ngayon ay nasa lowest point ang relasyon ng kani-kanilang mga bansa. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.